Ayan mga Kaluds Idol, at magandang tanghali sa inyong lahat dyan. At paki-support naman ang aking YouTube channel, Leonardo Alias Vlog. At pakipindot na lang ang button bell at para sa ganun ay updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Yan. Like and share mga Kaluds Idol, comment sa comment section. Yan. Thank you very much po. At maraming salamat sa inyong mga suporta. What's up? Sobrang init mga Kaluds Idol. At nagtitiis lang ako mga Kaluds Idol. Ay, Diyos ko mga Kaluds Idol, talagang mainit ang panahon ngayon mga Kaluds Idol. Sobrang init.
Yan, bye bye mga Kulids Idol. At sobrang init talaga mga Kulids Idol.